Pwedeng ipaypay yung buntot, mga idol.
Pwede, napakalaki. Yun, maganda maganda. Ayan. Oh, tama, tama. Grabe, sakto kayo.
Out, idol.
Tama, tama. Marami yan.
Oh, ay, lalaki oh.
Huli?
Oh, huli.
Grabe. Tingnan natin kung ano.
Ayun!
Ang laki!
Laki!
Ang laki! Malaki yun.
Bangus yun ah. Bangus eh.
Ay, ang laki! Ang laki!
Dalag yun, idol.
Ang dami! Marami! Baka makalabas kasi punit-punit yung dala.
Hindi yan.
Di yan.
Huwag kang magdasal. <laughs> Ah, idol! Ayan, idol! Wash out, idol! Oh, daghan yan.
Malaki pa. Ito na.
Ang laki.
Ayun, may isa talaga sa ilalim. Malaki.
Laki, ano?
Malaki sa ilalim, oh. Ay, ang dami. Wow.
Wow! Wow! What's up, mga idol?
Ayan, asan? Ito. Dandahanin mo. Kasi baka makawala. Kasi maraming punit yung ating dala. Ayan, lapad.
Arbis, idol.
Yan ang sinasabi ko sa iyo.
Yan ang sinasabi ko, oh.
Yan.
Ah, ang dami.
Yo! Alright! Agay!
<laughs> Agay. Agay. Agay ka karon.
Marami.
Ang lalaki.
Wala.
Agay.
Pila-pila, pila-pila eh.
Ilagayan.
Bumagsak kasi yung napakaraming tilapia po dito, mga idol. Kaya po ito pangyayari.
Oh.
Isang hagis po ay bali 20 kilos.
Isang sako.
Oh, sigurado. Ah, dami oh.
Grabe. Wala pa nito isa, idol. Idol, oh.
Yo, yan ang pakalaki.
Lapad. Lapad oh. Oh. Nasa mga 4 na kilo yung isa. 4 na kilo yan.
Grabe.
Hindi mawala sa 4 na kilo yan.
Hindi talaga ito mawala, idol. Huli-huli eh.
Galing. Galing mo maghagis, idol ah.
Siyempre.
Talagang. Pahagis niya ako, idol. Iuwi ko sa bahay. So, pahagis ako sa iyo ba?
Ikaw ay ikaw.
<laughs> Kasi ano eh, sure yung hagis mo eh.
Ihagis pa uwi sa bahay.
Oh, lalaki. Isang hagis lang po yan. Shout out po kay Renan Herbas. Taga Lower City, idol. Dili jud mahurot ang tilapia ni idol. Oh, kahit saang ilog, idol, napakarami isda po Basta may tubig.
Basta may tubig, idol.
Bakman Kalugay, shout out po. Ang lalaki ng mga huli. Ayan. Sa mga nanonood ngayon, sa mga hindi pa po nakapag share dyan, ay paki-share na rin po sa ating live.
Ayan, idol.
Sa mga pumupuso, ay Punuin mo yan.
Puno kagad to.
Ilang hagis ba?
Punuin talaga natin to.
30 hagis yung gawin mo ngayon?
Ah, di kaya.
Agay. Dugay.
Ano, hindi mangyayari yung 30 kasi sa isang hagis pa lang po ay mapupuno yung bag.
30 ng huli eh.
No, 30 na yung huli.
Ayun si Lloyd Lumactod, shout out po sa inyo. At Christine Rayo Cuare, shout out po.
Ito mga idol.
Ayan, laki niyan. Aha.
Idol.
Napakalaki, mga hindi mawala sa mga 4 na kilo yan.
Talaga tumawala, idol.
Oh, 4 na kilo. Grabe, lapad. Oh. Laki talaga. Oh, matatabunan ka na. Yung
Laki ito, hindi to ba eh.
laki. Natsambahan.
Palad pa lang.
Tsambahan talaga. Napakalaki.
Harvest.
Shout out kay Mitch Johnson. Shout out dyan sa Kuwait. Joey Pinto, pahingi idol.
Dali, idol.
Ayan, pwede po idol pag di nandito ka. Yan yung mga huli, grabe, ang dami. Puros malalaki yung nandito. Angelo Amaro, pahingi idol, nakakagutom, watching from Naga City, Camarines Sur.
Ah, ito pa idol, oh. Laki pa din. Grabe, idol.
Ah, laki oh. Yan, mga nasa tatlo.
Tatlo kalahati to.
Tatlo kalahati yan.
Apat yung kanina eh.
Oh, laki. Oh.
Idol. Dalawang pala daw.
Talagang mag-iingat ka dyan. Ang laki. Pangalawang malaki. Ayan, JC Tenorio, shout out from Lumipak, Baliangao. Ayan, Baliangao pala. Misamis. Ayan, kita niyo gaano kalaki yung mga isda. Tingnan niyo. Napakalaki po.
Dalawa.
Ayan, nakadalawa na. Dalawang mga mamaw po. Oh. Ayan.
Kumain muna.
Pamain po sa mga malalaki. Ayan. Oh.
Pwedeng ipaypay yung buntot mga idol.
Pwede, napakalaki <laughs> isda. Ayan, always watching mula kay Angelita Di Mayo de Vera. Shout out po kay di kayo nakakasama panoorin Lods, nakakawaw sa dami niyo nakuha. Ayan, sa mga nanonood na hindi pa po nakapag-share dyan ay pa-share din niyo ang ating live.
Ano ka Isa.
Junel, shout out sa iyo Junel from Oriental Mindoro. Grabe mga tilapia dyan, Lodi Halimaw. Ayan po. <laughs> Narag Boyet, shout out po.
Hanggang mapapa, ano ka talaga?
Ano laki idol, parang gusto ko pumunta dyan idol. Oh, punta ka po dito idol at bigyan ka po namin ng isda. Dito na huli namin. Ayan, bigyan ka namin ng mga, depende sa'yo kung ilan yung piraso yung gusto mo. Rafael Cabatuan, shout out po idol dyan sa Bohol. Shout out Idol Ranan Alan from Pateros, mula kay Marie Rimulin. Ayan. Malaki. Wala bang babae?
Wala, puro laki.
Puro laki. Malalaki idol pa, shout out po mula kay Jeline Daria Perlas. Shout out naman idol mula kay Leo Alarcon Kaingat. Ayan, napakagaling po talaga maghagis ng idol na to. Kasi bawat hagis po ay 20 kilos.
<laughs>
Ayan, may hahagis pa yan mamaya.
Agis pa tayo, mga 20 pa.
Mga 20 pa. Ingat kay John Idol from Laguna mula kay Bienvenido Tenorio. Ayan, may mga pumupuso at mga nagla-like na.
Taba oh, grabe ang taba oh.
Ayan po sa mga hindi pa po nakapagpuso dyan. At hindi pa po nakapag-like, pusuan nyo na po. I-like nyo na rin.
Itzel Baltasar, shout out po, idol. Wendesa Gonzales, shout out na anak ko si Jocelyn Tolosa sa Mingxiong, Chai, Taiwan from Taguig, Manila. Ayun, si yung may taga Mingxiong. Ayun, malapit lang po sa amin, idol. Ate Wendesa Gonzales. Pwede mo siyang ipa-PM sa amin. Para po mabigyan namin ng isda. Ipa-PM dito sa aming page. Mag-message lang po sa aming page at ano, para po mabigyan namin ng isda. Kasi sobrang lapit lang po yung Mingxiong Chai. Ayan, sobrang lapit na po, mga siguro 10 minutes lang.
Sila sa may ano ba, pintuan. Habang sila na magbubukas.
Habang sila no. Ayan sa ating 618 na nanonood ngayon. May kapalit limang tilapia. Oo, oh, idol. Kahit 20 puso yan, idol, ay papalitan niya ni idol ng 20 tilapia. Oh, maghahagis pa kasi yan.